Ha? Hindi man naalis si Mommy? Hindi man pupuntang school? Yes po. Huwag na mag-cry-cry, ha? Opo, I'm sorry. I love you so much. Kanta na lang ni Mommy, ha? Opo, kanta ni Mama. Ha? Di man araw-araw na nakangiti. Eh, gusto lang pulong ko to, eh. Kanta pa, ha? Kantahan pa ni Mommy? Kantahan ni Mommy? Para maka-sleep ikaw? Okay, okay, okay. Kakantahan. Ayan, nakakantahan ni Mommy. Yes, yes, yes. Di man araw-araw na nakangiti. Ilang beses pa rin tayong paos si Mama. Pero kakanta si Mama, kakanta si Mami, no? Ayan na, na, na. Ayan na. Ayan na. It's okay. Valid yung emosyon ng baby ko. Hindi aalis si Mama. Bakit? Ayan na. Ala, kakanta na, kanta na. Kanta na ni Mama. Di man araw-araw na nakangiti. Ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Eto tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon na. 'Pag napaligiran ng ingay at ng gulo, 'di ko 'pagpapalit ngiti mo sa mundo.
Sa huli, palagi pipiliin ang aking baby. Akala niya si Mami aalis at pupunta sa work. Hindi po aalis si Mami. Dito lang po ako kay Adee. I love you, baby. I love you so much. I'm sorry. I love you. I love you so much.